Magangaw. Ay, may gagawin ka pa? Ako nang tutuloy yan.
Bubuhatin ko pa nga yung dalawang sako, di ba?
Hindi ako nang tutuloy yan. Nagawa si William. Magluto si William ng lumpia. Ay, lumpia. <laughs> Turon.
Turon.
Turon to.
Turon na masarap.
Ito yung turon na may asukal. At ito naman yung turon na may cheese. Wala si William dito. Ako na ang magtutuloy ng lulutuin niya dapat. Ayan, turon na may asukal. Toronton. Turon na saging. Uy, ang bilis. Ang bilis na masunog. Sobrang init yata yung ano ko. Pagkagatong.
So, na. Yung panglas. Yung panglas na sunog. Napalakas ko na naman yung apoy. <laughs> Kailan pa tapos na yung turon na saging na saba eh. Sunog pa. Saka mayroong asukal kasi yan sa loob. Pang last na to, guys. Susunod ko naman yung turon na saging na merong keso, cheese. Susunod ko na siya. Tapos ko na yung turon na saging na mayroong asukal sa loob. Tapos na to. Luto na siya. Next. Next ay ang turon na may cheese. Turon na saging na saba na may cheese, guys. Ito naman ang isusunod ko. Ay, may extra mga lang. Kamay ko na nga. Napag ano eh. Turon na saging na saba na merong cheese ang loob niya.
Yan. Luto na ang lumpiang turon na may cheese. Hanguin ko na. Tapos na ang aking pagluluto ng turon. Na. Halo-haloin ko na lang yan. Halo-halo. Ayan ang papaya, itlog, tuna, sibuyas, may konting bawang at may asin paminta na yan. Halo-haluin na lang. At lulutuin. Babalot sa lumpia wrapper. So, lumpiang pambalot. Lumpiang papaya with tuna. May sahog yan na tuna. Halo-haloin na natin. Kasi babalot ko na to sa lumpia. Pambalot. Ayan, pambalot. Naputan. Ito na yung panggabihan namin, guys. Pati na ako ng dilim.
Yan na naman yung damit mo. Yun naman ang damit mo kahapon eh. Luto si Boss William ng lumpiang papaya. At ito naman cheese stick. Cheese stick. Cheese stick pala, stick. <laughs> Bubudburan ko ng cheese powder kaya naging cheese stick. Ano lang to, lumpia wrapper lang yan. Yung sumobra sa papaya, sa lumpiang papaya at kanina yung turon, sumobrang lumpia wrapper lang yan. Tapos bubudburan niya ng cheese powder. Yan ang lulutuin ni Boss William. Ayan na. Ayan, yung mantika.
Kumulo na, kumulo na. Galing mo, guys.
Ayan, William yung lumpia. Lumpia na papaya na merong tuna. With tuna. Ay, sunog na agad. <laughs> Mainit masyado yung apoy mo. Nasunog na, guys. Ay, sa bagay, kami lang din naman ang kakain yan. Hindi naman pambenta. Yan ang pang umaga. <laughs> Hapunan. For dinner. Gabi na. Gabi ang gabi. Gabi ang lagim. Yan yung paligid.
Ay, naku, Sky. Si Sky laging ayan. Ay, wala nang ano. Mahina na yung kanyang battery. Hanguin na ang kanyang sinunog.
Masarap yan.
<laughs> Hindi na control yung apoy. Mahirap talaga mag-control ng apoy sa kahoy. Pag nagpiprito ng mga ganyang lumpia, turon, whatever, shalala. Ang galing. Ang galing.
Sakto lang na pagka-brown.
Wala na akong masabi.
Sakto lang yan sa pagka-brown.
<laughs>
Di ba?
Di wow.
Oh, di ba? Perfect.
Kasi may ilaw dito eh. Tanggalin ko na yan. Ayan. Yan ang gagawin cheese. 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 Ano yan? Cheese? Ay, naku, mali-mali. <laughs> Cheese stick. Keso na lang na stick. Bubudburan na ng cheese powder. Kesong powder. Para madali ng pronunciation. There. Yan na. Luto na. May luto. Ayun na yung lumpiang ampalaya. <laughs> Ayun.
Kaya.
Umiiyak ka na, William.
Bubudura niya ng kesong powder. Ayan. At ito yung cheese powder. Cheese powder. Flavoring powder pala ere. Cheese. At ito naman yung papaya, lumpiang papaya. Papaya with tuna. With matching, ay matching tuna. May halong tuna. Ito yung stick. Bumudbura ng cheese powder.
Stick, stick oh.
Churuchuchapacho. Madilim. Abutan na ng dilim pagluluto. Masyadong matrabaho kasi ang
Stick oh.
lumpia. Nanggayat pa ng mga rekados kanina. At si William naman nagluto. Naihalo na ni William yung cheese powder dito sa niroll na lumpia wrapper. Wrapper. Bahala na kayo. Maintindihan nyo na rin yung wrapper. <laughs> Pambalot sa lumpia. Gano'n na yun. Pa-English-English pa eh. O, ayan. Yung keso na pinorbura. <laughs>
Hindi ito keso. Cheese. Chismis.
Eh, yung Tagalog na yun, keso. <laughs> Keso nga ba yun? Binudburan niya na ang lumpiang pambalot na ni-roll at prinito. Nilagyan ng cheese powder.
Tapos, Kinalog-alog.
Alog-alogin.
Diba?
Alog-alog ni William para pantay ang pagka.
Ayos.
Yun.
Galing.
O, diba? Di wow.
Dagdagan pa natin konti.
Oh, masarap niya madami-dami. Madami. Madami. Madami.
Oh, di ba? Tapos, kalugin ulit. Oh, ayos na yan.
Ayos na. Simple lang yan. Pero masarap na yan.
Yun. Tikman mo na, tikman mo na, guys.
Ikaw na, tumikim. Taga camera woman mo lang ako eh na nagsasalita. Camera woman na nagsasalita. Di ba guys? Diyos ko. <laughs> Ayan na naman.
Masarap. Lalo na pag may suka.
Ayan naman yung pants mo. Ngek! Ketchup ang ano yan? Sa lumpia yan eh. Da.
Susubukan ko nga sa suka, masarap yung suka.
Gosh. Sarap ba?
Masarap sa suka.
Okay.
Pigeon.
Ito na yung cheese stick. And yung lumpiang papaya na may tuna. Lumpiang papaya with tuna. Sahog na tuna yan. Lumpiang papaya, sahog na tuna. At cheese stick. Cheese. Cheese. Cheese stick. Cheese stick. Ayan. Yung lumpia na pambalot yan lang guys, yung sumobra. Kanina sa turon at sa papaya. Lumpiang papaya. Lumpiang papaya with tuna and cheese stick. Ayan, luto na. Naka-preparation na pala sa plate. Ito yan si William.
Oh.
Yan, kakain na siya guys. Nagpalit na siya ng damit.
Yung unang titikman natin.
Nagpalit na siya ng damit bago kumain. Kasi
Ito yung lumpiang papaya.
nabasa na yung kanyang umuulan kanina.
Pinasis ko. Ano yan?
Lumpiang papaya pwede. Sarap.
Sarap ma. Ano naman, timplado ko yan. Ikaw lang nagluto.
Masarap. Masarap pala itong lumpiang papaya.
Ako ang nagtimpla. Ako ang nagbalot. Siya naman nagluto. Ang lumpiang papaya with tuna.
Lumpiang papaya. Ayan. Masarap pala. Kung walang toge, papaya.
Tanggalin nga muna kaya yun.